Hello mga beshi, dahil bagong sahod nga ako, binigyan ko nga ng aginaldo sila Lola Emily. Pati na rin po si Lolo Amang, Tita Raquel at Ninong Ramil. Hindi ko nga kinukuha yung sahod ko, inipon ko nga talaga mga beshi. Tinapat ko nga talaga ng Pasko at bagong taon.
In
Inaya ko nga po pala si Papa sa D B Mart.
Pin
Pinatingin ko na nga pala siya ng amplifier.
Ler
Regaluhan ko nga siya ng amplifier ngayong Pasko mga beshi. Wala ngayon tatak na hinahanap niya dito. Kaya bumili na nga lang ako dito ng medyas, maglalaro na nga lang kami ni Atina. Sinusulat ko na nga bakasyon dahil ilang araw na nga lang back to school na naman tayo mga beshi. Pagkatapos nga namin maglaro, dito naman nga kami pumunta sa S B. Dito na nga nakakita si Papa ng gusto niyang speaker. Kaya lang yung amplifier bukas pa nga lang dadating.
Pin
Pinatesting nga namin sa ibang amplifier kung malakas ba mga beshi. Malakas nga mga beshi, kaya naman binili na namin at binayaran ko na.
Na
Bukas na nga lang babalikan ni Papa yung amplifier. May isang Papa na naman nga masayang masaya mga beshi. Ginabi na nga kami, buti na nga lang nakiram kami ng tricycle sa Tita Jaisel ko. Dinaanan ko na nga din si Lolo Odi para maibigay ko na nga din yung aginaldo ko. Akala nga niya kung ano nga lang inabot ko sa kanya mga beshi. Pag-uwi nga namin sabay, tinesting na nga din ni Papa yung speaker. Nahiram nga muna siya ng amplifier kay Tita Jaisel. Thank you po. Noong January one naman pumunta nga sa amin yung best friend ni Mama na si Tita Angie. May mga tira nga kami ng New Year's Eve kaya na maininit nga ni Mama. Inaanak nga pala ni Mama si Kuya Matt. May pumunta nga sa amin bata, binigyan ko nga din ng tig fifty.
Mat
Kinapo nang pinapunta ulit namin sila Tita Cha sa amin. Ngayon nga namin sinindihan yung Lucy's.
Ngayon Del
Dahil nabasa nga nung New Year's Eve mga beshi dahil nakalimutan nga sa tricycle. Naalala nga lang ni Mama nung mag-aalas dose na nga mga beshi. Kung mapapansin nyo nga di pa tapos yung bahay namin. Wala pa nga platada mga beshi. Inuna nga lang muna namin yung mga pamilya namin. Sana nga this year ito na nga'y mapagawa ko. Malayo na pero malayo pa. Maraming salamat po sa lahat na nakasubaybay sa vlog ko. Simula nung nag-umpisa ako at hanggang ngayon mga beshi. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!